Ay, ay, ay! Di marunong magsuot! May malaki
Dali, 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 dali.
Bobo, ayun ang maliit pa yan.
Oh, oh, bate, oh.
Yun, ayun ang yung
Oh, dyan, dyan. Oh.
Ah!
Ano dyan, Rezon?
Oh, bate. Oh, oh, oh. Oh, tulak. Oh, up.
Hendrik! Hendrik!
So, ayan pa guys. Sobra pa isa. Oh, oh, up.
Galing ko magpulis. Ano, bumaw? Bumaw?
Oh. Oh, oh, up. Oh, oh, up.
Pag talaga pag walang bracket.
Ha?
Bracket talaga.
Oh, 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 oh.
Pupulin yan.
Oh, oh, oh.
Oh, tanguli.
Guys, salamat. Utang uli, guys. Utang uli.
Daming huli si ano, Jojo.
Yan na. Dami ah.
Natin cooler,
Ha?
Dala lang, kaya, kaya kami naman guys, ay dala lang ng pangangailangan, mga pagbibigas. Eh, wala namang ayuda sa mga barangay bang guys. Pasensya na kayo. Walang wala lang talaga kami, guys. Kaya kami lumaot para lang sa pamilya. Eh, wala, walang huli. Paano yan? Walang ayuda sa bangka, barangay Bangkaan. Manghihingi na naman ng ano, ng pambibigay sa kapitbahay.
<laughs>
Guys, talaga ganito lang ang buhay namin dito sa Bangkaan. Lumaot ngayon kasama namin, walang huli. Kaya pasensya na lang.
So, ayan ang huli guys. Ah, putik. Tindi.
Yan, oh, iipit naman to. Dadali
Daming huli.
Tala ni Tito.
Timba, lalagay sa timba. Timba, timba. Tayo matanim kami dyan. Eming, ayaw ka pa.
Ito huli guys.
Mag-alala, don't worry about like that.
Kalalaking talakitok.
Guys, puro talakitok na yan, guys. Guys, puro talakitok palang huli nila. Pasensya na kayo, guys.
Ay, ibabaw lang.
Ayos na rin yan. Eh, isang timba oh. Humigit na ang ano.
Iba palang talakitok yan.
Humigit na ang bukot no.
Hindi pala yung talakitok na kuba.
Dumaitin na ang bukot.
Iba palang talakitok to. No, hindi pala yung talakitok na ano, yung talagang ano, yung may dilaw yun eh.
Ayan guys.
Oo, iba talakitok yan.
Ay, may, may kawil, oh. Yun sa buntot, oh.
Ano yan? Amusin yun eh. Kung tawagin sa Quezon eh.
Pero talakitok pa rin yan.
Oh, talakitok pa rin. Amusin lamang.
Pala. Pala.
Naka-live ka?
Ito ang totoong ayuda guys.
Wala.
Ito ay buhay pa nung hinuli, namatay lang nung itinabi.
Oh.
Ang galing.
<laughs>
Sa lengga. Ito guys, ang mga nakakalagot ng trenta y singko.
Meron banyera.
Ang tropa doon. Marami huli.
Wala rin niya pain.
Walang natirang pain. Puro bukot na pala to. Ah, may pain yan. Sa yelo.
Sa kuna ka lang yan.
Ayan guys, ilagay sa banyera.
Yan, yan ito, kahoy.
Sa banyera. Mabubuhat na kami mga guys.
Maganda talaga pag dyan ang pain. Dito nakakakuha ng alamang, maganda ano, sibad. Ha? Oo, dyan, kay Ricardo.
Guys, ito uli guys.
Oh, kung dalawahan yan, dali yan.
Ay, wala. Pala yan kung
Langkay-langkay, ano?
Wala nakakita ng ganang karami siya.
Isang banyera.
Isang araw lang.
Walang tigil ang higit niyan.
Banyera.
Ilang kaya niya bukot. Yan lang kaya.
Oh guys, ayan na.
Men, kita ka sa video.
Ayuda na, ayuda.
Men.
Ayun na. Ayun ba?
Men, kita ka sa video no, no.
Ayuda.
Ayun.
Yun na.
Ayun na.
Armingon, ang bagsik mo.
Bagsik.
Ito uli guys.
Suluhon. Parang na lang, tanigi yun.
Usap mo na yung pagkamo, Toy.
Ikaw, ayaw paggawain yun eh. Kasi Mare.
Wala pa. May nakasalang pa.
Eh, minsan na yung tinatamad si Buddy lumaot.
But, oh, gusto gusto ka.
Gusto lumaot ni Mare. Galit na galit sa laot lagi.
Ay, ngayon pa, natin ang pamilya niya.
Kaya sabi niya sa akin, ako iwanan ko talaga ang pagkakita ako.
Kaya nga, eh, gawa ka ni... Ni Batik na, tinan mo.
Oh, ah, wala na, wala na. Oh, wala na. Oh.
Oh, eh, gusto lumaot yun.
Ayos na.
Eh, niloloko nga ni dating.
Oh, wala na.
Hindi mo, sumama ka. Huwag ka na magpahinga.
Okay, yan na mo.
Dali mo na lahat.
Yan.